Tatlong Beatitude ay nakakagulat. Ang mga ito ay bago sa pandinig ng mga tao. Kasi ang tao ay gumawa ng sariling paraan para makaabot sa Panginoon. Ang makakatanggap ng comfort kay Lord ay hindi ang masaya, kundi ang mga malungkot at nagdadalamhati. Sa panahon natin, ang mga taong successful o ang nagtagumpay ay maligaya, malakas, may kapangyarihan, may tiwala sa sarili at kayang lumaban. Kayang lumaban, makipagsabayan at manalo. Pero iba ang pamantayan ni Jesus. Yes, no? Mahal ng Panginoon, mga tao walang inaasahan, kundi ang ating Panginoon. Kung minsan, ang Panginoon ay inaalaw niya po tayo na wala nang matira sa atin, no? Quiet time. Dahil hinihingi niya po ang kanyang attention. Kung minsan, kung marami tayong mga material o mga nakapaligid sa ating buhay, ay wala po tayong time na mag one-on-one sa Panginoon. Kung minsan, inaalaw niya na, na walang matira sa iyo, kundi siya na lang. At ito po ay makabubuti. Marami nga tayong mga bagay-bagay, pero kung wala ang Panginoon, baliwala po ang mga bagay na ito, di ba? For what shall profit a man if he shall gain the whole world and loses your own soul? Lahat man ay makamtan mo sa mundong ito, pero kung wala ang Panginoon sa iyo, at mabubulid ang kaluluwa mo sa impyerno, ay ikaw po ang pinakakawawa. Hindi na po baling wala na lamang kahit na anong bagay. Basta meron po tayong Panginoon sa ating puso, no? Na siya ang ating inaasahan. At tayo po ay victorious. What you can ask for if you have Jesus Christ? You're more than conquerors. You're more than victorious. Yes, no? Nakahigit po ang ating Panginoong Jesus. He gave His life to save you because He knows there's uh, the hell is waiting for those who reject Him. Yes, no? Matthew five five. Pinagpala ang mga mapagkumbaba sapagkat mamanahin nila ang daigdig.
Sa Bible, makikita natin na ang pamantayan ni Lord sa Old Testament and New Testament ay meekness. Isinalin ang meekness sa Tagalog na mapagkumbaba. No, be humble. Kahit tayo ay uh, mayaman, no? Oh my Lord, wala po tayong dapat ipagmalaki. Kundi pagkakilala natin sa Kanya, no? Kung meron kang mga kayamanan na material at mga bagay-bagay, at meron kang Lord, yes, ipagpasalamat po natin ito. Hindi natin dapat ipagyabang. Kundi yung kung paano mo nakilala ang Jesus at paano kanyang binago. At i-share po natin sa ating kapwa kung ano meron tayo, hindi ba? Because He is waiting for you. Ephesians four one, kaya't ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ay nakikiusap sa inyo na mamuhay kayo ng gaya nararapat sa mga tinawag ng Diyos. At kayo'y maging mapagkumbaba, mahinahon at matyaga. Mapagparaya kayo dahil sa inyong ah, pagmamahal sa isa't isa. Amen? Unity. One God, one mind, one spirit. Mahirap po magmahal ng unlovable. But it's nothing impossible to God. Hingin natin ito, no? Na magkaroon tayo ng patience to love your enemy and forgiveness. No? Dahil tayo po ay may mga emotion din. Ah, madali tayong mairita. Mapagparaya kayo dahil sa inyong pagmamahal sa isa't isa. God's kingdom is for the meek. At Titus three two, sabihan mo sila huwag magsalita ng masama laban sa kanino man. Umiwas sa pakikipag-away. At maging mahinahon at maggalang sa lahat ng tao. Yes, amen. Praise God, no? Ah, sa bunga po ito nakikita. No? Which is love, joy, peace, gentleness, kindness, patience, and self-control. Ah, binago na po tayo ng Panginoon, no? Dating tayo ay wala na. Hingin natin sa Panginoon because only God, He can transform us. The old is gone and new is come. No? Na tayo gawin niyang mapagkumbaba.
Praise God. Colossians three twelve. Kaya nga dahil kayo hinirang ng Diyos, minamahal niya at pinili para sa Kanya. Yes. Mahinahon at mapagtiis, mahabagin, mabait. Of Psalm twenty-five nine, He guides the humble in what is right and teaches them His way. Yes, no? Be Christ-like. Mahirap po, but uh, try the best. No? To let us walk by spirit, not by flesh. Let us walk by faith, not by sight. Ano ibig sabihin ng meekness? Eh, kailangan ko pa bang maging meek? Paano makikita sa tao kung siya ay meek? Ano ang bunga ng uh, pagiging meek? Paano maging meek? No? Mapapag-ubaya po tayo, no? Uh, para sa akin yung ikaw ay nagpapasensya. No? It's like all prophets in the Bible, no? Paano sila mapagpasensya sa kanilang mga uh, alagad, no? Sa kanilang mga student o tinuturuan kung ikaw man ay leader or teacher. No? Mahinahon tayo, no? Sometimes tayo ay sa pagod natin, tayo po ay madaling magalit sa ating mga anak o sa ating mga estudyante. Hingin natin sa Panginoon na ang Christ-like ay mapasa atin para hindi po tayo pumatol, no? Sabi nga sa mag-asawa, kung kayo nag-aaway, huwag nyo nang patulan, no? Love. Napaka-importante pa rin na makita ang pagmamahal sa atin. Nalulugod po ang Panginoon sa mga taong nagmamahal sa kanyang kaaway, no? Forgiveness. Hindi natin kaya, but uh, pray about it. Hindi po tayo perfecto. Inaasahan tayo ng mga tao, mga unbeliever sa atin bilang teacher or uh, believer na maging good role model, no? I-expect nila sa atin na tayo ay mapagkumbaba, no? Ang meekness ay pangatlo sa Beatitudes. Pagkatapos ng tao makaranas na maduro at magdalamhati, ay siya ay magiging meek.
Number twelve, three. Si Moises naman ay isang taong mapagkumbaba, higit kanino man nabuhay sa ibabaw ng lupa. Si Moses ang pinili ng Panginoon na maging leader ng kanyang bayan. Pero sa kabila ng mataas niyang posisyon sa bayan at malapit na relasyon sa Panginoon, hindi siya nagmataas at nagmayabang. Siya ay mapagkumbaba sa pakikitungo niya sa mga tao. Kahit na sila ay magrebelde sa kanila, pinagpipray pa rin niya ang mga tao at kumakalaban sa kanya. Dahil siya ay mapagkumbaba. Yes, no? Bilang isang leader, eh, dapat tayo ay marunong magparaya. No? Sabi ko nga, kung ikaw ay captain ng barko at alam mo naman ang barko ay lulubog, eh, paunahin po natin ang ating mga pasahero. Hindi po yun nauna pa ang kapten ng barkong itong tumakas. Doon po ay walang pagpaparaya. Ibig sabihin, no? At kung ikaw naman ay padre de pamilya, hayaan mo na ikaw ay wala. Ba't ang iyong mga anak, no? Eh, magampanan mo ang iyong responsibilidad sa iyong mga anak, no? Kung tayo ay parents. Train up the child the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Turo natin si Jesus sa ating mga anak. Di ba? Who is Jesus Christ? He is our Lord and Savior. Yes. Para sa kanilang paglaki. Hindi na tayo mag-worry. Praise God? Yes. At dahil sa kanyang kapakumbabaan, natupad ang plano ng Panginoon sa kanyang buhay. Yes. God, He chose us. We did not choose Him, but He chose us. We are chosen people, no? And that's why Jesus gave His life to ransom for all, because He wants to save you. Blessed for those who believe, but for those who deny are condemned. No? Maniwala tayo. God loves you, no? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life in heaven. Yes, heaven is real. He promises. Yes, all the time, Jesus, He promised. It's theirs and my Father's. Rich. No, napakayaman ng Ama.
And is theirs a more a treasure. So put your a treasure in heaven, which is no rust, no thief can destroy. No? Ano ba itong mga treasure na ito? To love one another, encourage one another. Yes, and forgive one another. No, share po natin kung meron tayong mga kayamanan dahil hindi po natin ito madadala. But if you share to someone, you have treasure in heaven. No? Walang magnanakaw. At dito po sa mundong ito, no, maraming mga scam. Baka ma-scam ka pa kung marami kang naitatago. Di ba? Ito pong ibig sabihin. And that's why Jesus said to rich man, give what you have and follow me. No? Mas madali pong makapasok kay Jesus ang wala kang destruction. At yung mga mayaman po ay mahirap makapasok sa kaharian ng Panginoon kung marami sila.